Oh, yan, ang pulot. Yan, oh.
Yan, pagkadami po. Oh.
Yan po, ang pulot pagkadami ano.
Yan si Sir Doc PJ po. Kami po nagpangita ulit din sa Tayabas. Aray oh.
Yan.
Magre-rehive po tayo ng lukot.
Lukot po, rehive.
Rehive.
Lalagay po natin sa magandang lalagyan.
Huwag kayong magulo, pag kayo magulo, ganyan talaga.
Oo.
Madami ano, sir. Kaya martilyo.
Huwag tayo martilyo ko.
Motor martilyo, utol.
Hindi, ayos naman ito eh.
Ano ka, kaya yun.
Kaya yan, ng kanya. Ay, daming pulot utol.
Dami ano.
Binabaw kayo, anong gulo tayo naman yung dalawa kayo ay damot ako hindi na ako na ano.
Yan po yung mga pulot po. Dami ano, sir.
Namin ng pulot.
Yan. Utoy, sip-sip na utoy.
Mamaya na puno na mukha.
Utoy, lagay na utoy, yung isa. Utoy, pasayo utoy, tatay. Pasayo po. Ililipat yung mga sari po, ano. Yan. Ay, ang dami.
Yan, lilipat po yung mga saray. Para po mas lalong dumami.
Ang dami. Oo.
Back.
Utoy, baksa utoy, tatay. Ayan po pala. Yan, pinakambis po. Yan.
Lagay po natin sa mas magandang lalagyan.
Ito na.
Ayan po. Nilalagay na si ni sir. Nililipat na.
Yan, ililipat na po.
Ito po ang bahay ng lukot. Dalawahin natin. Dalawahin po natin.
Para marami agad.
Para meron na agad dalawang.
Ah, sa baba, sir, yan. Para...
Oo, sa baba, brood chamber.
Daming pulot ano, sir. Isang kaldero po. Ang pulot na rin, ano, lukot.
Utoy, madami pa dyan, utoy. Marami pa doon.
STINGLESS BEE.
Oo.
Marami pa ba dun?
Ano kaya ito may tindig dito?
Utoy, martilyo, utoy.
Puti martilyo, puti ko.
Utoy, kuha martilyo, utoy.
Nakababa ko. Oo, pako, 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 pati isa. Marami siyang pako.
Pinagdalawa po ni sir eh. Para po yung isa, oh.
Hindi na ba kaya? <laughs>
Yan. Para po yung isa, oh.
Hindi. Hindi na kaya.
Isa pa, isa pang base, isa pang aking nasa yung base.
Pare, sir.
Ang dami po, oh.
Pare, sir.
Para po ang pulot, oh.
Lalagyan. Isa pa akong lalagyan.
Okay, isang gusta daw.
Yan, tamis nito. Ang asim pala. Otoy. Ang dami ito yun. Yan.
Ang dami ano, sir.
Ang dami pulot.
Yan po, ang kulot. Nililipat na, sir. Mamaya, toy.
Mamaya,
Mamaya, hindi pa eh.
Naglilipat pa.
buti pinabuhay dito.
Oo, sir.
Naamag na eh. Sobrang laki.
Ah, makapal po masyadong ano, malaki ang lagay ng una.
Masyadong
Yan po pala may sukat na ano, standard.
sukatan natin ng maganda.
Otoy, pahingi utoy isa, otoy. Otoy, lagay otoy, otoy.
Punong-puno ng ano, tao.
Otoy, lagay otoy.
Puti lalagyan.
Base.
Yung base, otoy, yung base.
Yung
Kulang pa.
Base, otoy. Kaya mo pagtatluhin o yung isa na lang.
dalawa lang.
Ah, dalawa lang po.
Puti lang, sir.
Yan, isasaklob uli.
Parang sasaklob natin.
Yan.
Ah, punong-puno. Oh. Yung bali dalawang base po ang ating ano,
Dalawang lagay na utol.
mailaman.
Dalawa mailagay natin.
Yan, ang bilis na mo pag ganyan nag-split agad.
Yung ganyan, mabilis pala, ano.
Susunod utol, magiging apat na yan.
Yung ganun.
Yun o, oo, yun.
Pag nilagay natin dyan,
Apat na po.
Opo.
ito mababaak.
Oo.
No.
So magiging magkakameron ito ng laman, panibagong bahay na naman. So yung dalawa natin magiging apat.
Yun, ganun po.
Yung apat natin magiging walo.
Yung nasa bahay sir sa amin, ano na, anim na.
Ah, para may parami na, sir.
Parami ng parami.
Anim na po. Oo. Anim na yun. Pag ako nag-split sa isang araw, ano na, magiging 12 yun.
Basta may ano, may mga
Lalagyan natin ng baon.
Para hindi magutom.
Hindi magutom.
Eh, di mo sa kalatig.
Malalayo natin na konti.
Ah, kailangan po yung malayo sa kapitan.
Ayun po isa, oh. Nakalagay na po isa. Utoy, ano muna upo na utoy.
Oo, sir.
Ari utoy, upo ano muna.
Ano mo na, sir, upuan?
Ito natin.
Oh.
Oo. Pwedeng nakalubog muna din eh.
Ah, sa baba po.
Saan po ba din eh?
Ilipat na lang.
Sige, sir, dyan muna. Saka na lang lilipat.
Yan.
Pag naka, ano na.
Padalawa po yan. Yan. Nilagyan na po ni sir ng entrance po.
Entrance para amoy nila yung dati nilang pinapasukan.
Ah, sir, ina-entrance.
Oo, yung entrance.
Ah, parang kumbaga may pain, ano.
May pain na tayo.
Para, yan, nilagay po ng pain.
Yan oh.
Para po bumalik yung, ano, mga STINGLESS BEE, mga bubuyog.
Mga bubuyog. Doon sa kabila, ganun din.
Saka po isa, ganun din. Yung kabila.
Naging dalawa na po yung stingless bee nila utol. Oh.
Oh, dalawa na. Maasim na matamis to.
Utoy, utoy, utoy.
Sa ubo.
Sarap, utoy. Tingnan mo ito, utoy, ripo.
Yan ito, gamot sa ubo po na.
Ano na, ayos po, ano?
Yan po gamot sa mga ubo. Oo. Yan ang gamot sa ubo.
Gusto, utoy. Kuya. <clears throat>
Eh, nakakatakot.
Nakain po.
Hindi, utoy, oh.
Eh, baka ito kasi mayroon pa.
Wala, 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 utoy, wala. Ay, hindi, kinakain yun. Oh.
Gamot po sa mga ubo, tsaka mga sipon.
Ayoko. Alisin mo kasi.
Kasamit.
Ara po, mga kaparmbin, oh.
Dati kasi.
Ano, utol? Kanang bisa ano?
Sarap po, oh.
Ano daw pala?
Sarap po, tikim po, yan.
Ako rin, Lola.
Ulo ko, wala, no?
Wala, utol.
Walang paglagyan.
Walang paglagyan puno.
Ang tamis po naman eh.
Kuha mo rin. Kuha mo po.
Magsamba.
Kasi ayoko na. Oh, sabaw.
Mm. <coughs>
Ano lang.
Ako yung siya namin ito, yung.
Ang sarap. Tutulo.
Sige.
Ah, sige, tulo eh.
Sige, ito. Sige. Hap.
Dali ah.
Harap po ito, sarap.
Kuya, nakakatanggal ba yung sakit ng lalamunan? Pag nalumod.
Oo.
Yan, puno na.
Maasim!
Tamis. Utoy, sipsipi, utoy, sipsipi, utoy.
Lolo, magdala kaya ako. Alagaan ko sa amin.
Wala na utol, hindi na.
Ay, hindi kaya utoy alagaan yan.
Hindi na.
Dapat ay may bahay.
Pare, ano?
Sarap. Dali, dali.
Asim.
Sarap ah.
Utoy. Sinulog.